Guys, gusto kong magpasalamat sa inyong lahat, ano, sa lahat ng mga dumalo, sa lahat ng mga dumating, sa lahat ng mga nakipagkamay, sa lahat ng mga nakita natin at mga nag-share ng mga subscribers at followers natin, ano, sa lahat ng mga nagbanggit sa atin na na-improve ang breeding nila, na-improve ang production nila. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, ano. Hindi ko na kayo maisa-isa, pero may mga natatandaan talaga ako, ano. So yung taga Tacloban na isang 27 years old na talagang bumiyahe pa galing Tacloban at nagpasalamat sa atin dahil na-improve natin ang breeding system niya, na na-adapt yung brooder system natin na paikot and walang lump. So kumbaga, yung mga ganong bagay, I'm really happy, ano. So kumbaga talagang tagos sa puso natin ang mga ganong pasasalamat at sa mga iba pa na mga nagpunta rito, I'm really happy to see you guys. Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat at nakita ko kayo. And this is the first day of Expo pa lang, ano. So aasahan ko kayo bukas. Kaso medyo kulang na ang stocks natin. Kung mapapansin nyo, ano, ito, 20 itong pullets na dala natin kanina, dalawa na lang ang natira. So ito, dala-dalawa na lang na Bruce Barnett sweater. So yung mga baby stags natin na 4 months old, ito na lang. Ilan na lang ang natira, pati mga baby pullets, ilan na lang din ang natira, ano? Ito na lang ang natira. So yung mga brood stags natin, ito na lang din, ano? So ilan na lang tong natira natin ng mga brood stags. So bukas magre-replenish tayo, pero konti na lang. So most probably bukas maghapon mauubos na to at Sunday makakapagpahinga na rin tayo. So again, taos puso ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa dumating. At bukas, yung mga pupunta pa dito, huwag kayong mahiya mag-approach sa akin. Ano? So magtanungan tayo hanggang kaya ko rin lang. Magtanungan tayo kung anong pwede nating maitulong sa breeding program nyo. So maraming salamat sa inyong lahat. Master Marco Solito ng Logi Sisiw Academy.